Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naibalita posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Paul George. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging Game four ng Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets. Ibinulgar na rin naman nga mga katrops, ng isang N B A insider noong nakaraang araw na medyo hindi na nga nagkakaintindihan ngayon ang Los Angeles Clippers at ang kampo ni Paul George since ayaw na nga po nila siyang bigyan ng maximum contract. Yes, below minimum na nga ang kayang ibigay sa kanya ngayon ng Clippers, which is ayaw rin naman tanggapin ni Paul George. Kaya wala nang ang ibang choice si Paul George kundi umalis sa Clippers sa pamamagitan ng pagtanggi niya sa kanyang natitirang player option upang maging isa na siyang ganap na unrestricted free agent kung saan pwede na siyang lumipat at pumirma ng kontrata sa ibang kupunan kagaya ng Los Angeles Lakers na isa sa mga team na may interes sa pagkuha sa kanyang serbisyo. At kung hindi naman nga iyan mangyayari ay pwede rin naman nga siyang mag-request ng sign and trade deal sa Clippers ngayong off-season. Sa ganiyang paraan nga ay kakailanganin nga daw po ng Lakers na isakripisyo o i-offer ang kanilang mga player na sina Austin Reaves, Rui Hachimura, D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt at ang kanilang twenty twenty-four first round pick para makuha nila si Paul George. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade proposal na ito? Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging Game four ng Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets. Hindi nga mga katrops, katulad ng nagdaang Game three ay mas naging agresibo na nga po ang Minnesota Timberwolves sa kanilang Game four ngayong araw, lalong-lalo na si Anthony Edwards na nakapagtala ng forty-four points. Ngunit sa kabila nga niyan ay natalo pa rin nga sila dito ng Denver Nuggets sa score na one hundred seven to one fifteen. Kaya dahil nga dyan ay tumabla na nga sa two two ang kanilang serye bago pa man bumalik ang kanilang bakbakan sa home court ng Denver Nuggets na Ball Arena para sa kanilang Game five. Hindi nga ulit mga katrops, kinaya ng Minnesota Timberwolves ang naging performance ng Denver Nuggets sa pangunguna ni Nikola Jokic na kumana ng thirty-five points, seven rebounds at seven assists, Aaron Gordon na kumuha ng twenty-seven points, seven rebounds at six assists at si Jamal Murray na kumana ng nineteen points, five rebounds at eight assists.
Bukod rin nga sa kanila ay nag-step up rin naman nga dito ang mga bench player ng Nuggets na sina Christian Braun na kumuha ng eleven points at si Justin Holiday na nagtala ng ten points. Pero ang tunay nga talaga na nagpatalo sa Minnesota Timberwolves ay ang pag-struggle ng kanilang dalawang big man na sina Karl Anthony Towns na bagamat nakapagtala ng thirteen points at twelve rebounds ay tumira nga siya ng five out of eighteen shooting sa field at si Rudy Gobert na kahit man nakakuha ng eleven points at fourteen rebounds ay marami nga siyang nasayang na free throws at hirap nga siya napigilan si Nikola Jokic. And speaking of Gobert mga katrops, kuhang-kuha nga sa camera ang ginawa nitong money sign matapos itong tawagan ng foul ng mga referee sa isang play sa fourth quarter kaya mukhang nagsisimula na nga talaga magreklamo ngayon ang Minnesota Timberwolves.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.